Ha.
Alin?
Ayan, shout out, shout out po sa ating lahat nan. Mega mega love shout out po. Kape, kape, kape tayo, kape, kape. Okay.
Saka ko sa
Kape, kape, kape. Good morning lahat, good morning. Ito, dala. Dito ka. Dala mo, kana, dala. Sak ko dyan, oh. Saksak ko. Maraming mega love shout out po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay lagi ng mga idol, no? one million in the house, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mega mega love shout out. Pwede pa kayo mag-komento dyan mga idol. Salamat sa isang like dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood mga idol. Mega mega love shout out sa two million in the house. Maraming salamat po. Kape po tayo ng mga idol. Kape tayo, kape, kape, kape. Salamat, salamat po sa inyong lahat. Ha. Salamat. Mag-ingat po yung lahat ng mga idol. Ha. Mag-ingat ang lahat araw-araw no, sa ating araw nating ginagawa ng mga idol. Ha. nine million in the house. Maraming salamat po sa inyong panonood. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Shout out, shout out po sa ating lahat. eleven million in the house. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kape, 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 kape.
Ah, suwabe. Salamat, salamat po sa iyong panonood mga idol. No? Good morning. Mag-ingat po lahat to, lalo, lalo po sa mga nagbabiyahe ngayon. No? Salamat sa iyong pagsubaybay sa ating live streaming mga idol. Mega mega love shout out, shout out sa four million, fourteen million in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kape, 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 kape. <laughs> Ingat kayong lahat mga idol, ha? Salamat, salamat po sa inyong lahat mga idol. three million in the house, thank you so much po sa inyong lahat, no? Sa inyong pagpunta sa ating live streaming. Mega mega love shout po sa inyong lahat. God bless you all mga idol. Ha? Salamat sa like, no? Salamat sa like. Sa mga hindi pa nakasupport, no? Uh, bikini man, no? Ah, suabe.
Pwede man oh.
Yan, salamat, salamat po sa inyong lahat ng mga idol. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming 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 salamat po sa inyong uh, pagpunta dito sa ating live streaming. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. No? Mag-ingat po ang lahat mga idol. Kumusta, kumusta ang ating mga araw-araw mga idol? Kumusta, kumusta? Saan man sulok ng mundo, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat, salamat po sa ating live streaming, no? Sa inyong pagpunta dito, no? Salamat, salamat po sa inyong lahat. Ayan, pwede kayo mag-komento dyan mga idol. Comment kayo dyan, no? Comment, comment lang kayo dyan. Para uh, tulungan tayo mga idol, tulungan, no? Kung may mga channel kayo dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat, ha? Salamat, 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 salamat po sa inyong lahat.
Ah, medyo matagal-tagal na akong walang upload mga idol, no? Sa ating mga tutorial, no? Busy talaga ang inyong lingkod, no, mga idol. Eh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat, salamat po sa inyo dyan, sa inyong pagpunta, no, sa ating live streaming. Ah, salamat po sa inyo. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Mega mega love shoutout. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ah, oras natin ngayon, alas nuwebe diyes. Kung sa Bisaya pa. Alright, dahil ang inyong lingkod ay isang <clears throat> Bisayang dako. Alright. Salamat, salamat po sa inyong lahat ng mga idol. Ah, sigurado marami akong mga uh, followers ng mga Bisaya, no? Salamat, salamat po sa inyong pagpunta dito sa ating live streaming. Salamat sa uh, one million in the house, no, na, na nagpaiwan dyan, no. Salamat, salamat po sa iyo, idol. At salamat sa isang like dyan, no. Ano? Yan, two million in the house, maraming salamat po. Ang yung like button dyan, pindutin nyo lang yung may tatlong dot sa right side, no. Pindutin nyo lang, makikita nyo dyan yung like button, no. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Good morning, good morning sa two million in the house. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpunta dito sa ating live streaming. Salamat, salamat po, no, sa inyo dyan, mga idol. Saglit lang naman tong live stream natin, mga idol, no? Saglit lang to. Uh, top fans na rin pala.
Ano?
Ayan, one million in the house. Maraming maraming salamat mo, no, dyan. Uh, salamat sa inyong suporta dyan, idol, no? Kung sino man kayo dyan, no, maraming salamat po sa inyong suporta, no? Pwede naman kayo mag-comment para ma-shoutout natin, no, mga idol.
Tingnan mo natin.
Shoutout, shoutout po sa inyo dyan, no, mga idol.
Love shoutout mo dyan sa inyo, lahat ng ating mga uh, uh, taga-subaybay sa ating live streaming. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Yan, shout out, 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 shout out, out, shout out, out. Thank you, Lord. Ayan o, mega mega love shoutout po sa ating lahat ng mga idol. No, maraming salamat po sa suporta dyan mga idol, ha. Salamat, salamat po sa inyo. Yan, good morning, good morning, good morning, good morning. Uh, maraming salamat po sa inyong uh, ito sa inyong live stream, live streaming mga idol. No? Maraming salamat po sa two million in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pwede kayo mag-komento dyan mga idol, no, para ma-shoutout natin, no? Maraming maraming salamat po sa inyong suporta, no, sa ating live streaming. Ayan, good morning sa inyong lahat. Ma mag-ingat po kayong lahat ng mga idol. God bless you all, lalo-lalo po yung mga pamilya niyo mga idol. No? Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Ating mga O F W, mga kababayan, maraming salamat po sa inyong uh, uh, suporta mga idol. Alright. Uh, saglit lang tong live natin mga idol, no? Uh, update lang tayo. Alright. Maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay, no? Salamat, salamat po dyan sa mga taong nagsuporta sa atin ngayon dyan, no? Salamat, salamat po sa inyong lahat.
Mm. Pwede daw pumunta siya ng three hundred. Mm.
Yan, maraming maraming salamat po. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ah, mag-ingat po ang lahat ng mga idol. Alright. Salamat po sa inyong suporta mga idol. Good morning ko sa inyo. Eh, salamat sa dalawang like dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga idol. God bless you all mga idol. Salamat po sa inyong suporta, no? Salamat po sa inyong suporta. Alright. Maraming salamat po.
Salamat sa dalawang like. Alright. Mega mega love shoutout po sa one million dollars. Maraming salamat po. Pwede kayo magkomento dyan ay mga idol. Huwag kayo mahiya. Yung inyong, huwag kayo mahiya. Dahil ang inyong lingkod ay isang Bisayang dako. Alright. <laughs> Ayan, salamat, salamat po sa inyo dyan. Ano, one million dollars. Maraming salamat po. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, salamat, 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 salamat po. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, no, sa ating live streaming, alright. Ayan po, mega mega love shoutout po. Salamat sa dalawang like, no. Baka bigyan naman ng yung iba pa, di pa nakasupport sa ating live streaming. Pasupport na rin mga idol. Ayan, salamat, salamat po, no. Ayan, may isa dyan nagbabaiwan, no? Maraming salamat po dyan, ha, sa inyo. Kung sino man kaya, salamat, salamat sa iyong uh, suporta, mga idol. Salamat, salamat dyan, idol, ha. Uh, sino ka man dyan, no? Dahil hindi man ka magkomento. Pwede ko man ka magkukomento para usap-usap tayo dito ba? Alright. <laughs> Ayan, ingat, ingat, ingat kayo dyan, mga idol. Ingat, ingat, ingat.
Si Sir, magkano daw po si ate?
Magkano disente?
three hundred po.
Ayan, maraming, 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 maraming salamat po sa inyo dyan, mga idol. Mega, mega love shout out. Shout out, shout out po sa inyo dyan.
Ay, ano? Sam.
Saan man sulok ng mundo. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyo lahat. Alright. Gulat si Prince. Ayan, salamat, salamat po dyan, no? Salamat sa mga like natin dyan. Ayan, salamat po. Uh, kung sino ka man dyan, no? Maraming salamat po sa inyong pagpunta sa ating live stream. Mega mega love shout out po dyan. Palike ng ating live streaming mga idol, oh. Pasupport naman, oh. Ayan, salamat, salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Alright. Mega mega love shout out po sa inyong lahat dyan, no, mga idol, no? Ah. Salamat, salamat po sa inyo dyan. So hanggang dito na lang ating live streaming mga idol, no? Maraming salamat po hanggang sa muli nating pagkikita. Alright. Bye-bye. Ingat po kayo lahat.
Ingat kayo, ingat.